May sapa na daanan. Dumaan na kami ng sapa. Di ba? Oh? <laughs> Hey! Ang bagal pa naman itong tumakbong maglakad. Oh, tingnan mo. Sa daw. Wow, putik na, idol. Liliko tayo. Oops. Ah, nadulas pa yung kalabaw. Ito na yung kasama ko. Psst. May naglalaba, oh. Sa sapa. May sapa na naman, oh. May daanan. Hey. Dinaanan namin mga sapa na, idol. Dalawang sapa nang dinaanan. Tapos may sapa pa kaming dadaanan. Maraming pagpunta kami sa bukid yan, dami talagang sapa na daanan. <laughs> Mamaya makita nyo. To, may sapa na naman na daanan. Oh. Oh. Sige. Ilog, oh. Yan sa taas, may falls din dyan, oh. Sa taas. Ano na to, paakyat na kami. Yeah. Ayan, may falls, oh. Ayan, pinapaliguan yan dyan. Sa Julius.
Oh, may mga falls dun, oh, mga maliliit na falls. Pero marami na hanggang sa taas yan. Yan, ganyan idol dito. Bangin na pala dito. Bangin. Bangin, oh. Grabe. Sapa yan dyan, oh, falls na yan dyan sa baba. Bangin dito sa dinadaanan namin. May sapa na naman na daanan. Oh. Ah, di ba? Ganyan kahirap dito. Daming sapa na dadaanan. Uminom muna yung kalabaw. Yan o, uminom muna.